Matagal na pong hindi nagkakaunawaan dahil kinarelasyon daw ni Mang Abdel ang mismong pamangkin ni Aling Esther.
Hala!
Pinsan ni Sarah Lahbati.
Matindi ang naging rebelasyon ni Cristy Fermin patungkol sa ama ng aktres na si Sarah Lahbati sa panibagong videong inilabas sa kanilang YouTube channel na Showbiz Now Na. Ani Cristy ay maraming mga Pilipino na nakatira sa Geneva, Switzerland, kung saan naninirahan ang magulang ni Sarah na nagpaabot sa kanila ng ilang kwento na kusang ibinigay sa kanila. Kapag umuwi raw sa bansa ang pamilya ni Sarah, ay sagot raw ng aktres ang pamasahe ng mga ito at gusto raw na sa business class na eroplano sila sumakay. Dahil sa wala raw trabaho si Sarah Lahbati ay syempre ang asawa nitong si Richard Gutierrez ang maglalabas ng pera para sa pamasahe ng pamilya ni Sarah. Ipinagmamalaki raw ng ina ni Sarah na si Aling Esther na pensyon nilang mag-asawa ang ginagastos nila sa kanilang biyahe dito sa bansa. Saad ni Cristy Fermin, ito raw ay state pension na natatanggap ng ina ni Sarah sa bansang Switzerland sa pagiging kasambahay nito noon. At hindi raw ito kalakihan. Dagdag pa ni Cristy Fermin ay marami silang kaibigan doon sa Switzerland na nagsasabing hindi kagandahan ang imahe ng mga Lahbati. Naiparating ito kina Cristy Fermin dahil sa hindi na raw sila makatiis sa mga nababasa sa social media at mga kwentong lumalabas sa pakikialam ng ina ni Sarah sa paghihiwalay ng mag-asawa. Isang pasabog pa ang dinagdag ni na Cristy na aniyay maaring pabulaanan ng mag-asawang Abdel at Esther Lahbati patungkol sa kanilang personal na buhay. Dahil raw sa pakikisawsaw ng dalawa ay makakalkal din ang kanilang personal na buhay. Kumakalat raw ang issue sa Geneva, Switzerland, sa komunidad ng mga Pilipino na ang mag-asawang Esther at Abdel ay matagal na raw na hindi nagkakaunawaan. Dahil kinarelasyon raw ng ama ni Sarah Lahbati ang mismong pamangkin ng kanyang asawa na pinsan ni Sarah Lahbati. At doon rin nagtratrabaho sa Switzerland, kaya raw ang sabi ng ilang Pinoy doon sa magulang ni Sarah ay huwag masyadong mayabang sa mga ipinopost sa social media. Na huwag makikialam na para bang nagmamalinis samantalang silang mag-asawa ay hindi maganda ang imahe sa kanilang lugar. Wala rin daw pinipiling lugar ang mag-asawa kapag nag-aaway. Kahit na sa harap ng kanilang apo, maging sa supermarket ay nagbabatuhan raw ang mga ito. Hindi raw naitago ang eskandalong ginawa nila sa mga Pinoy na naroon. Kaya hindi raw binibigyan ng karapatan ng mga kapwa Pinoy na manghimasok ang mag-asawa sa hiwalayang Sarah at Richard dahil sila mismong mag-asawa ay mayroong problema. Matagal na raw ang away na ito na dumating pa sa punto na hiniwalayan ni Mang Abdel si Aling Esther. Saad ni Cristy Fermin, ito ang pinakamatindi ang pasabog na sinasabi ko. Ito pong kwentong ito ay maaring pabulaanan ni Mang Abdel at ni Aling Esther.
Ito po ay personal niyong buhay, pero kapag ganito po kasi na kayo ay sumasawsaw o nakikihalo sa mga kwentong hindi niyo naman dapat na panghimasukan, pati po ang mga buhay niyo ay makakalkal. At ito na nga po ang kumakalat na kwento sa Geneva, Switzerland sa grupo po, komunidad po ng mga Pilipino. Itong si Aling Esther at si Mang Abdel ay matagal na pong hindi nagkakaunawaan dahil kinarelasyon daw ni Mang Abdel ang mismong pamangkin ni Aling Esther, pinsan ni Sarah Lahbati. Kaya ang sabi nila, huwag kayong masyadong mayabang sa pagpupost nyo, huwag kayong nakikialam na para bang nagmamalinis kayo. Samantalang kayo mismong mag-asawa, di kagandahan ang image nyo sa Geneva.